Yung mala giant, nagtataasan at may kakaibang atake sa burger, ay aakalain mo ba na sa small business or may maliit na pwesto mo matitikman ng mga ito?
Pure beef to guys ah, no extender. Wow!
Super excited na nga akong matry ang mga ito, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, para maiba naman ngayon ang episode na gagawin natin, yung mga naglalakihan, nagtataasan, at may kakaibang atake sa burger. So ang first stop natin ngayon dito sa may Dapitan's Best Charcoal Grill Burger. Sumikat sila dahil ang way nila na pagluto ng burger ay charcoal grill. Kaya excited na ako matry. Samahan niyo ako. Order tayo. So ito yung pinakamalaki nila. Double top out, four hundred twenty. Order po ako. Double top out lang po. Thank you. So itong pine-prepare nila, top out yan. Wow. <laughs> Ito na yung order natin. Tara, try natin sa taas. Laki. Mainit-init pa. <laughs> Eto na guys. Ito yung unang higanteng burger na kakainin natin for today. <laughs> So kung tawagin nila to, double top out, four hundred twenty pesos. So dalawang patty yan na higante. So pakita ko muna sa inyo yung laman niya. Mga sauce na nilalagay. So yung pinakaibabaw, naglalagay sila ng cheese. So merong kamatis, onions, lettuce. Tas yung sauce naman niya sa ilalim, merong mustard, ketchup, mayonnaise. So lahat naman ng sauce na sa normal burger, nilalagay nila dito. Huwag na natin patagalin pa, i-try na natin. <laughs> Part ng experience yan, yung kalat-kalat yung cheese. <laughs> Ang unang napansin ko dito, strong yung lasa ng pagka-charcoal niya, yung pagka-grill. At dito pa ako nabilib. Nung tinanong ko yung may-ari, one hundred percent pure beef siya, walang extender. So, kung four hundred twenty siya, for me, sulit to kasi bihira na makahanap ngayon ng mga nagtitinda ng burger na walang extender. Ah.
Unang kagat mo pa lang, lasa mo na na hindi dinadaya yung karne. Ganyan. Purong beef talaga. So sa mga natakam at gustong matry ito dito sa may Dapitan's Best, open sila everyday from one thirty p m hanggang twelve midnight. Sakto pa kanina naabutan namin ang daming online orders sa kanila. At dahil nga sa fourteen years na sila, kilala na rin sila dito. Pero actually, nakakaabot din sa malalayong lugar. Pero nung tinanong ko sila kung nakakailang burger sila sa isang araw, sabi nila, two hundred fifty pieces. Quarter pounder pa lang yun ah. Yun yung regular sa kanila. Yun yung average na dami everyday. Pero yung pinaka-max na maraming order sa kanila, five hundred burgers. Quarter pounder pa lang yun ah. Hindi pa kasama dun yung top out. Nakakatuwa. Para sa mga ganitong small business, maraming tumatangkilik. Kung ikaw rin naman yung customer, ma-appreciate mo rin talaga dahil quality. Number one, pure beef, no extender, quality yung makakain mo. So yung location nila, kung sakaling gusto nyo sila i-visit, dito sila sa may Dapitan Street, corner Halcon. Pero kung gusto nyo, kung hindi kayo makapunta dito, sa Grab or siguro Food Panda rin, meron sila. So, nandito na tayo ngayon sa second stop natin. Hindi to giant, regular size lang, pero ang atake nito, pataas naman. Imagine niyo, five layers ng burger patty. So, kaya tara, samahan niyo ako. Tingnan natin paano nila gagawin. Mayonnaise muna, then cheese sauce. Wow. Ooh. Wow, pure beef yan. Tapos bawat layer ng patty may cheese.
Yes.
Wow! Cheese ulit. Oh. Pangatlong layer na. Pang-apat. Panglima. Wow! Finale. The bun. Tignan mo naman yan. Grabe. Sinong di matatakam dyan? Wow! May bacon pa. Wow! Grabe.
Pure beef to guys ah, no extender. Kahit yung mismong burger ang bigat. <laughs> So sabi nung may-ari, per patty, one twenty grams. Kung i-compute mo tong limang patty na to, halos kalahating kilo. Actually, lagpas pa nga eh. Diba? So ito yung mouth smasher kung tawagin. Dito sila sikat guys. Even before pandemic pa. Naglagay na tayo ng gloves kasi <laughs> magiging messy to. Pipipiin ko na talaga ah, kasi hindi ko makakagat to eh. Ang mouth smasher nila na two hundred ninety-five. Five layers ng beef patty. Mm. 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 So, ang difference nito guys, dun sa kaninang tinry natin, charcoal grill yon. Ito naman, naka-griddle sila. So, ibang atake. Pero, may laban kasi pure beef. Hmm? Walang extender. Basta yung mga ganyang bagay, mabibilib ka kasi, syempre, quality yung makakain mo. Hindi ka tinitipid. Kasi pampadami yung extender eh, di ba? Hmm. Alam nyo ba guys, before pandemic, seven branches na sila. Ang dami lang din talagang naapektuhan ng pandemic, eh, no? Ang dami nagsara. So, from seven branches, ito na lang yung natira. Sa Sampaloc na lang. Near U S T. Nandito lang sila sa may Laong Laan. For me, kung titignan ko yung menu nila, grabe, sobrang sulit. Meron silang unlimited duo. So, imagine niyo guys, twelve variants ng burger. Tapos, twenty flavors ng unlimited wings. three hundred sixty-nine pesos lang guys. Sobrang sulit. Kahit ito pa nga lang eh, di ba? Next time tatry namin, babalikan namin yon. Ito pa lang, mouth smasher nila, two hundred ninety-five. Hindi ka lugi dito sa limang beef patty na nilalagay nila. Tapos may bacon pa. Mm. Yung cheese sauce nila, kasi nagbabalanse sila nung beef patty. Yung beef patty kasi sakto lang yung timpla, nangingibabaw yung pagka-beef niya. So, nagbibigay alat yung cheese. Pero subtle lang. Purong beef, kitang-kita kasi, ayan o. Makikita nyo, naghihiwalay-hiwalay din siya agad. Good deal to. Ito yung tipong babalikan ko. Pwede pa i-recommend. So, meron pa silang free nachos ha, para sa group of four na nag-unlimited duo. Kaya sa mga hindi pa nakakatry dito, worth it mapuntahan. <laughs> So, nandito na tayo guys sa last stop natin. Ito yung may kakaibang atake. Yung burger sa kanila dito, ginawang pizza. Two in one. At hindi lang basta pizza burger ah. Giant din siya. Tara, samahan niyo ako.
Wow. Ooh. Grabe yung cheese. Wow. Solid yan ah. Oh. Wow. <laughs> Woo. So, ang nakakatuwa dito guys, five years na sila at yung unang pwesto nila sa may Bambang nung na-vlog natin sila. Ngayon, imagine niyo guys, may four branches na sila. Meron tatlo sa Cavite, sa may Lancaster, Bacoor, at sa Dasmariñas. Nakakatuwa lang eh, di ba guys? So ngayon, huwag na natin patagalin pa, tikman na natin. Mmm! Imagine niyo guys, yung dalawang hilig nating snack, pizza at burger, pinagsama. Good idea. At mabibilib kayo dito guys ha, all beef, no extender. Yung tatlong finisher natin, matutuwa kayo kasi walang extender lahat, pure beef. Salayan, pinag-isipan, pinili ng mabuti. Hindi lang basta may mai-content. Yung tatlong finisher natin ngayon ng mga burger, sinala natin yan. Ito yung nine inches nila guys. Meron pa silang twelve inches. <laughs> Mm. Ito yung nakakatuwang i-recommend eh. Kasi pag nagdala ka ng kaibigan, pamilya, may mga kakilala ka nagpunta dito, hindi ka mapapahiya kasi hindi tinipid sa ingredients. Tapos yung presyo, abot kaya. So sa mga gusto makatry, open sila everyday from one P M up to ten P M. Pero mind you guys ha, ang isang order sa kanila ng ganito, isang patty lang. Nagpadoble lang kami. So yung presyo nitong additional patty nila, one hundred fifty pesos. So nasa sa inyo naman kung ayaw nyo mag-add, okay na rin. Para maganda lang din tignan, kaya dinoble namin.
So yun guys, dito na nagtatapos ang ating giant burger food crawl. <laughs> Mga iba't ibang klaseng atake ng mga burgers, from pizza burger, naka-charcoal grill man yan, naka-tower. So iba't ibang atake. So ako naman, kung ako tatanungin nyo kung ano yung top one to top three ko, ang top one ko si pizza burger. Kasi bukod sa charcoal grill na yung patty niya, yung lasa ng charcoal nandun. Tapos, syempre yung mga toppings ng pizza eh. May mga pepperoni, may mga cheese, tapos meron pang pineapple. So, syempre, ang pineapple, masarap sa burger yan. Ha? Ako lang ha, for me lang ha. So, for me, dahil sa dami ng flavors na nabibigay ng pizza burger, top one ko si pizza burger. Top two, siguro, hmm, mas pipiliin ko na lang si Jaco's Burger. Kasi mas juicy, mas cheesy. Medyo nahirapan ako sa pagpili. Pero, ang pinagkaiba naman din kasi ni Dapitan's Best, charcoal grill siya. Ito naman si Jaco's Burger, griddle siya. So, nandun yung taste ng charcoal kay Dapitan's Best. Dito, lasang beef lang din siya. Pero, take note ha, kahit lasang beef lang siya, walang charcoal taste. Pure beef yun, no extender din. Pero, juicy yung patty niya at mas makapal compared to Dapitan's Best. So, kanya-kanyang preference yan. Siguro, basta para sa akin lang to. Top one ko, Pizza Burger dito sa Owu. Top two ko, Jaco's Burger. Top three ko, Dapitan's Best. Pero lahat yan, para ma-feature ko dito, nasala, na pagpilian ng matindi. So, yun lang guys. Dito na namin i-end ang aming food trip. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe na kayo. And don't forget to comment din sa mga gusto nyo pa i-suggest sa amin. Thank you guys for watching. Till my next video. Bye!